Hi guys! So pag-usapan natin ang rabies, kung paano ito nakukuha and bakit hindi totoong inborn ito sa aso. So ano nga ba ang rabies? Ang rabies ay isang viral disease na nakakaapekto sa utak at nervous system ng tao at hayop. Ito ay deadly at kapag nagsimula ng symptoms, halos wala ng lunas. <laughs> So, paano nga ba nakukuha ang rabies? Ang rabies ay hindi namamana o inborn. So, ibig sabihin, hindi ipinanganak na may rabies ang aso o kahit anong hayop. So, nakukuha lang ito kapag nakagat o nakalmot ng may rabies, na-expose sa may laway na may infected na hayop, lalo na kung may sugat. So, uulitin natin ha, ang tuta o puppy kahit galing sa stray na nanay ay hindi agad may rabies unless na-expose siya after birth. Prevention is better than cure. Good news naman syempre, 100% preventable yung rabies sa pamamagitan ng regular na pagbabakuna ng pets natin, anti-rabies shot. Nagsisimula yon 3 months old. Tapos huwag nating hayaang maggala sa labas ang mga aso natin. Yun. Tapos, kung nakagat ka ng aso, agad hugasan ng sugat ng sabon at tumakbo agad sa pinakamalapit na health center o ospital. Magpabakuna agad tayo ng anti-rabies shots kung kinakailangan. At kung may nakita kayong asong aggressive, nanginginig, ayaw kumain, or takot sa liwanag, syempre report niyo agad sa barangay kasi possible may rabies yun. Syempre maging responsible pet owners tayo, no? Bilang pet owners, tayo yung unang line of defense. Lagi nating bantayan ang mga alaga natin. Pa-vaccine yearly, bigyan ng proper shelter at pagkain, iwasang pabayaan sa kalsada kasi tandaan natin, kalusugan ng aso, kaligtasan ng tao. Uy, shala. So yun, rabies kills. Pero sa tamang kaalaman at aksyon, kaya nating iwasan. And always remember, walang asong ipinanganak na may rabies. Pero kung pababayaan, pwedeng mahawa. Ayun lang guys. So ingat po tayong lahat and maging responsible tayo as a pet owners. And yun, mahalin natin ang mga alaga natin. Diba no, baby ko? Si Shiloh tulog. <laughs> Tutulog siya sa kama niya. Ah, pwede ka na matulog. Good night na. Hapon na eh. Kiss ako. Kiss. I love you. Kiss pa kiss. Isa pa kiss. Isa pa kiss. Napakadamot mo sa kiss? Hmm? Napakadamot sa kiss. Napakadamot sa kiss. <laughs>